Magandang araw mga bata! Ngayon ay sasamahan ko kayo sa mundo ng kaalaman at maglalakbay rin tayo gamit ang mga kwento upang sama-sama tayong matuto. Ako si Teacher Karen, ang inyong guro sa Filipino. Kaya naman, ano pang hinihintay mo? Kay Teacher Karen, matututo ka rin. Kaya tara na!
Ang ating aralin para sa linggong ito ay tungkol sa ugnayang sanhi at bunga at uri ng pangungusap ayon sa gamit. Ito ay may mga kasanayang pampagkatuto na nakagagawa ng dayagram ng ugnayang sanhi at bunga mula sa tekstong napakinggan at nagagamit ang iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsasalaysay ng napakinggang balita. Sa araling ito ay iyong matututuhan ang paggawa ng dayagram upang pag-ugnayin ang sanhi at bunga sa isang pangyayari na iyong mapapakinggan. Tatalakayin din sa araling ito ang paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap ayon sa gamit sa pagsasalaysay sa napakinggang balita. Malalaman ninyo sa araling ito kung may dahilan o sanhi, resulta o bunga ang mga pangyayari sa binasa o napakinggang teksto. Ang sanhi ay ang pagbibigay dahilan o paliwanag sa mga pangyayari. May mga pang-ugnay o hudyat na nagpapahayag ng dahilan o sanhi, tulad ng sapagkat, dahil sa, dahilan sa, palibhasa, kasi, at naging. Ang bunga naman ay ang resulta o kinalabasan ng pangyayari. Ang mga hudyat o pang-ugnay na nagpapahayag sa resulta o bunga ay ang kaya, kaya naman, kung, kung kaya, bunga nito, at tuloy. Madaling maunawaan ang kwentong binasa o napakinggan kung mapag-uugnay natin ang naging dahilan at kinalabasan ng mga pangyayari. Sa pag-uugnay ng sanhi at bunga sa tekstong napakinggan, maaari nating gamitin ang ilang mga dayagram upang mas mapadali at mas mapabilis ang pagkakaunawa dito. Maaaring gamitin ang concept map, hierarchical na diagram, spider web at ang cause and effect chart. Narito ang halimbawa. Dahil sa polusyon, maraming tao ngayon ang may sakit. Puro usok ang hangin at lason itong sumisira sa baga. Hindi katakatakang marami ngayon ang may sakit na hika o asma, hapo o emphysema, tuberculosis at iba pa.
Narito ang halimbawa ng sanhi at bunga gamit ang dayagram na concept map. Sanhi, usok sa hangin. Narito ang mga bunga: tuberculosis, asthma, at emphysema. Narito naman ang sanhi at bunga gamit ang dayagram na cause and effect chart. Sanhi, dahil sa polusyon. Bunga, maraming tao ngayon ang may sakit. Sanhi, usok sa hangin. Ang bunga ay nagkaroon ng sakit na tuberculosis, asthma, emphysema. Ngayon naman ay iyong unawain ang pangungusap at uri nito ayon sa gamit. Ang pangungusap ay kalipunan ng mga salitang nagsasaad ng isang buong diwa. May apat na uri ang pangungusap ayon sa gamit: Paturol o pasalaysay, patanong, pautos, at padamdam. Halina't isa-isahin natin. Ang paturol o pasalaysay ay nagbibigay ng impormasyon o naglalahad ng isang katotohanan. Nagtatapos ito sa tuldok. Narito ang halimbawa. Ang pagpila sa community pantry ay nagsisimula ng alas singko ng madaling araw. Patanong. Nagtatanong ito o humihingi ng kasagutan. Nagtatapos ito sa tandang pananong. Narito ang halimbawa. Bakit pansamantalang ipinatigil ang community pantry sa ilang lugar sa bansa? Pautos. Nag-uutos o nakikiusap ito. Nagtatapos din sa tuldok. Narito ang halimbawa. Sumunod at makiisa sa mga patakaran habang nakapila sa community pantry. Ang pangungusap ay nag-uutos. Pakitapon ng mga plastik at iba pang basura sa tamang lagayan bilang pakikiisa sa community pantry. Ang pangungusap naman na ito ay nakikiusap. At padamdam. Nagsasaad ito ng matinding damdamin tulad ng tuwa, lungkot, pagkagulat, at iba pa. Nagtatapos ito sa tandang padamdam. Narito ang halimbawa. Naku! Tambak ang basura ng lumisan ng mga pumila para sa ayuda. Upang higit na mas maunawaan mo ang ating aralin, maaari kang sumangguni sa mga sumusunod na aklat. Sa puntong ito, subukin mo ang iyong natutuhan tungkol sa araling tinalakay. Halina't pakinggan at unawain mo ang tekstong aking babasahin. Ito ay may pamagat na ang global warming. Ang global warming ay ang labis na pag-init sa daigdig. Dahil sa pag-init na ito, nababago ang panahon sa ilang panig ng daigdig. Ang tag-init at tag-ulan lamang ang mga panahon sa Pilipinas. Samantalang, apat ang panahon sa kanlurang kontinente tulad ng Amerika at Europa.
Ayon sa mga siyentipiko, ang El Niño ang pagkilos ng mainit na tubig mula kanluran pasilangan sa Pasipiko. Dahil dito, nagbabago ang direksyon ng hangin at panahon sa mahigit na kalahating panig ng mundo. El Niño ang dahilan kaya may tagtuyot sa mga bansa sa Asya. Pagkatuyot ang dahilan kaya hindi napigil ang sunog sa kagubatan ng Indonesia. Kung may tagtuyot at bagyo sa mga bansa sa Timog Amerika, maapektuhan ang ekonomiya. Kailangan pigilin ang mga bansa sa paglalabas ng maraming carbon dioxide upang mailigtas ang daigdig. Pinipigil ng carbon dioxide ang paglabas ng init sa himpapawid, kaya patuloy na nagpapainit ito sa mundo. Hango mula sa Aklat ng Hiyas sa Wika, pahina dalawampu't anim hanggang dalawampu't pito. Ngayon, para sa iyong unang gawain, itambal ang sanhi sa angkop na bunga upang mabuo ang pahayag. Isulat sa sagutang papel o kwaderno ang letra ng tamang sagot. Bilang isa, dahil sa pag-init na ito. Bilang dalawa, kung may tagtuyot sa Timog Amerika. Bilang tatlo, ang pagkilos ng mainit na tubig. Bilang apat, pagkatuyot ng kagubatan. At bilang lima, pagpigil sa paglabas ng carbon dioxide. Isulat mo ang letra ng tamang sagot. Maaari mo ring i-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Halina't iwasto natin ng may katapatan ang inyong mga sagot. Sa bilang isa, dahil sa pag-init na ito, ang tamang sagot ay letrang D, nababago ang panahon. Bilang dalawa, kung may tagtuyot sa Timog Amerika, ang sagot ay letrang C, maapektuhan ang ekonomiya. Bilang tatlo, ang pagkilos ng mainit na tubig. Ang tamang sagot ay letrang B, El Niño. Bilang apat, pagkatuyot ng kagubatan. Ang tamang sagot ay letrang E, hindi napigil ang sunog. At bilang lima, pagpigil sa paglabas ng carbon dioxide. Ang tamang sagot ay letrang A, mailigtas ang daigdig. Ngayon ay dumako naman tayo sa ikalawang gawain. Tukuyin ang uri ng pangungusap ayon sa gamit kung ito ay paturol, patanong, pautos o padamdam. Isulat mo ang iyong sagot sa sagutang papel o kwaderno. Maaari mo ring i-pause ang video upang magbigay daan sa gawain ito.
Sa bilang isa, kailangang pigilin ang mga bansa sa paglalabas ng maraming carbon dioxide upang mailigtas ang daigdig. Bilang dalawa, pagkatuyot ang dahilan kaya hindi napigil ang sunog sa kagubatan ng Indonesia. Bilang tatlo, ano ang dahilan ng tagtuyot sa mga bansa sa Asya? Bilang apat, naku, tiyak na may pagbaba sa ekonomiya sanhi ng tagtuyot. At bilang lima, ang tag-init at tag-ulan lamang ang mga panahon sa Pilipinas. Halina't iwasto natin ng may katapatan ang inyong mga sagot. Sa bilang isa, kailangang pigilin ang mga bansa sa paglalabas ng maraming carbon dioxide upang mailigtas ang daigdig. Ang sagot ay pautos. Bilang dalawa, pagkatuyot ang dahilan kaya hindi napigil ang sunog sa kagubatan ng Indonesia. Ang sagot ay paturol o pasalaysay. Bilang tatlo, ano ang dahilan ng tagtuyot sa mga bansa sa Asya? Ang tamang sagot ay patanong. Bilang apat, naku, tiyak na may pagbaba sa ekonomiya sanhi ng tagtuyot. Ang tamang sagot ay padamdam. At bilang lima, ang tag-init at tag-ulan lamang ang mga panahon sa Pilipinas. Ang tamang sagot ay paturol o pasalaysay. Mahusay! Nagawa mong masagutan ang mga pagsasanay. Alam kong handa ka na sa susunod pang mga gawain. Ngayon naman ay mas pag-ibayuhin pa natin ang pagkaunawa mo sa aralin. Subukin ang iyong kaalaman sa pamamagitan ng pagsagot sa mga sumusunod na gawain. Ngayon naman ay pakinggan mo ang babasahin kong teksto. Community Garden, isinulong ni Villar, ni Gemma Garcia, Pilipino Star Ngayon, ikadalawamput siyam ng Abril, taong dalawang libo at dalawamput isa. Muling nanawagan si Senadora Cynthia Villar sa publiko na magtanim sa kanilang mga bakuran o gumawa ng community garden sa gitna ng mga nagsulputang community pantry sa bansa. Sinabi ni Villar, Chairman ng Senate Committee on Agriculture and Food, na ang community gardens ay mas kapaki-pakinabang at mabisang paraan para sa pagbibigay ng araw-araw na pagkain sa mga miyembro ng komunidad, lalo na sa mga mahihirap.
Tanging kailangan lamang umano dito ay binhi ng gulay at mga prutas, organic fertilizers, maliit na lupa o mga nasa likod bahay, o open spaces sa mga subdivisions o sa mga pampublikong lugar kung saan maaaring maglagay ang local government units. Ang senadora ay tagapagtaguyod ng urban farming o vegetable gardening, kaya sinimulan niya ang pamamahagi ng mga buto ng gulay at organic fertilizers sa kanyang bayan sa Las Piñas at ngayon ay sa buong Pilipinas na. Sa pamamagitan ng sipag ay namahagi din sila ng organic fertilizers sa mga hardinero at magsasaka sa buong bansa. Habang ang fertilizers ay mula sa kusina ng senador at garden waste composting facilities. Ngayon, para sa iyong ikatlong gawain, ayon sa isinasaad ng mga pangyayari sa iyong napakinggan, punan ng concept map sa ibaba. Ilagay ang sanhi at ang mga bunga sa bawat bilang. Piliin ang angkop na mga salita sa kahon. Ang community garden ay kapaki-pakinabang sa komunidad. Ito ay nakatutulong sa mahihirap at nakapagbibigay ng pagkain sa bawat pamilya. Maaaring makapag-ambag sa mga community pantries. Bibigyan lamang kita ng ilang sandali upang sagutan ito. Maaari mo ring i-pause ang video upang magbigay daan sa gawain ito. Halina't iwasto natin ng may katapatan ang inyong mga sagot. Narito ang halimbawang kasagutan. Sanhi. Ang community garden ay kapaki-pakinabang sa komunidad. Ang bunga nito ay, ito ay nakatutulong sa mahihirap, nakapagbibigay ng pagkain sa bawat pamilya, at maaari ring makapag-ambag sa mga community pantries. Dumako naman tayo sa ikaapat mong gawain. Sumulat ng isang talata na binubuo ng limang iba't ibang uri ng pangungusap ayon sa gamit ng nagsasalaysay tungkol sa napakinggang balita. Gawin mong gabay ang rubrics para sa gawain ito.
At narito ang halimbawang kasagutan. Ang community garden ay naghihikayat sa publiko na magtanim sa kani-kanilang bakuran. Ngunit, ano-ano nga ba ang pakinabang ng community garden? Bukod sa nakapagbibigay ito ng pagkain sa bawat pamilya, ito rin ay nakatutulong sa mahihirap at maaaring makapag-ambag sa mga community pantries. Magandang pagkakataon din ito upang magkaroon ng produktibong gawain. Di mo kailangan ng malaking lupain upang makapagtanim. Ang tanging kailangan lamang ay binhi ng gulay, mga prutas, organic fertilizers, at maliit na lupa. Mga nasa likod bahay o open spaces sa mga subdivisions o sa mga pampublikong lugar. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Tara na, halina't magtanim! Magaling! Nagawa mo ng buong husay ang mga gawain. Siguradong handa ka na upang sagutan ang mga susunod pang gawain. Ngayon, muli nating subukin ang iyong natutuhan sa aralin. Punan ang patlang ng wastong salita upang mabuo ang diwang nais ipahatid. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel o kwaderno. Maaari mong muling i-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Madaling maunawaan ang kwentong binasa o napakinggan kung mapag-uugnay natin ang patlang at patlang ng mga pangyayari. Ang apat na uri ng pangungusap ayon sa gamit ay ang patlang, patlang, patlang at patlang. At narito ang tamang kasagutan. Madaling maunawaan ang kwentong binasa o napakinggan kung mapag-uugnay natin ang sanhi at bunga ng mga pangyayari. Ang apat na uri ng pangungusap ayon sa gamit ay ang paturol o pasalaysay, patanong, pautos, at padamdam. Sigurado akong malalim na ang iyong pagkaunawa sa ating aralin. Maaari ka nang tumungo sa ating huling gawain. Ngayon ay narating mo na ang huling gawain.
Inaprubahan na ng Interagency Task Force, I A T F, ang kahilingan ng Department of Labor and Employment, DOLE, na limang libong doses ng COVID nineteen vaccine para sa symbolic inoculation ceremony ng minimum wage workers at overseas Filipino workers, O F Ws, na nasa Priority Group A four sa Mayo uno, araw ng paggawa. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, inaatasan ng DOLE na gumawa ng master list para matiyak ang patas na representasyon ng labor sector sa nasabing seremonya. Samantala, kabilang na rin sa Priority Group A four ang mga frontliners ng Kongreso bilang pagkilala sa kanilang kritikal na papel sa paglaban ng COVID nineteen pandemic. Una nang isinama ng I A T F sa Priority Group A four ang mga nasa sektor ng transportation, markets, manufacturing, government services, hotels, education at media. At para sa iyong ikalimang gawain, puna ng dayagram sa ibaba. Magbigay ng isang sanhi kung bakit sinama sa Priority Group A four ang mga frontliners ng Kongreso at dalawang bunga ng pag-aproba ng I A T F sa kahilingan ng DOLE. Maaari mong i-pause ang video upang magbigay daan sa gawain ito. Mula sa napakinggang balita, gumawa ng pangungusap ayon sa hinihinging gamit nito. Bilang apat, pasalaysay o paturol. At bilang lima, pautos. At narito ang halimbawang kasagutan. Ang sanhi, bilang pagkilala sa kanilang kritikal na papel sa paglaban ng COVID nineteen pandemic. At narito ang mga bunga. Inaatasan ng DOLE na gumawa ng master list para matiyak ang patas na representasyon ng labor sector sa nasabing seremonya. At inaprubahan na ng Interagency Task Force, I A T F, ang kahilingan ng DOLE na limang libong doses ng COVID nineteen vaccine. Bilang apat, pasalaysay o paturol. Inaprubahan na ng I A T F ang kahilingan ng DOLE na limang libong doses ng COVID nineteen vaccine ang ituturok para sa mga minimum wage earners at O F W sa Labor Day.
Bilang lima, pautos. Gumawa ng master list para matiyak ang patas na representasyon ng labor sector. Binabati kita sa husay na iyong ipinakita sa araling ito. Inaasahang mas mapapagbuti mo pa ang iyong kaalaman sa pagtatalakay sa susunod na aralin sa paggamit ng pangungusap sa debate ayon sa kayarian at sa pagtukoy ng paniniwala ng may akda ng teksto sa isang issue. Para naman sa iyong huling gawain, punan ng mga patlang ayon sa iyong nararamdaman o realisasyon patungkol sa araling iyong napag-aralan. Naunawaan ko na mahalagang patlang upang patlang at maisagawa ko ng maayos ang patlang. At narito ang halimbawang kasagutan. Naunawaan ko na mahalaga ang paggawa ng dayagram upang pag-ugnayin ang sanhi at bunga at maisagawa ko ng maayos ang paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsasalaysay ng napakinggang balita.
Sana ay may bago kayong natutunan sa linggong ito. Hanggang sa muli, paalam!